Nagwawala na po itong mga grupo, kaalyado, no, ni Risa Hontiveros, ganun din yung mga leftists, mga loyalista, mga dilawan, at syempre yung mga hinahakot ng mga gustong ipa-impeach itong si Vice President Sara at mga nag-aambisyon na maging presidente. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Yan po yung ating pag-uusapan. Ngayon, no, sinugod nila ang harap ng Senado, nagwawala, mag-people power daw po sila. Impeach Sara yung sigaw, no? Sundin daw yung constitution, simulan daw yung trial. Hindi sila marunong rumispeto sa desisyon ng mga senador. At tandaan natin mga kababayan, hindi po yan idinaan sa desisyon ng isang tao lamang, kundi desisyon ng karamihan sa pamamagitan ng pagboto kung sinong pabor na ibalik sa House of Representatives itong impeachment complaint against kay Vice President Sara. Mga kababayan, bakit sila nagwawala? Hindi naman ito dismissal. Ito po ay ibinalik sa House of Representatives para i-confirm nila itong mga complaint nila dahil apat nga po na impeachment complaint ang kanilang i-final, tapos yung pinakahuli, yung pang-apat pa, yung kanilang uh, pinirmahan at isinubmit sa Senado. Kaya kaduda-duda po ayon sa mga senador, kaya ibinalik ito sa kanila. At uh, nag-send na rin po ng uh, writ of summons. Ito po ay para pasagutin ang kampo po ni Vice President Sara dito po sa impeachment complaint ng House of Representatives. Then after that, meron namang five days para sumagot itong mga nasa House of Representatives. So bakit sila nagwawala? Talagang gigil po sila. Actually, no, mga kababayan po natin, alam naman natin kung ano talaga yung kanilang purpose. Alam naman natin kung nasa likod, sino yung mga nasa likod nitong mga propagandang ito. Since pa naman, no, uh, nung panahon po ni President Duterte, nagrarally din sila. Pero hindi po sila pinagbabawalan. Welcome na welcome po sila, mga kababayan natin. Anyway, subscribe muna natin ito si Ate Antiqueña dito sa isang channel natin. And uh, ito po, ipi-play natin ha, para makita nyo yung mga grupo. Ayan, okay?
Noong panahon na yon, sila
So sila po yun yung mga nagrally ngayon, no?
sila
Grupo ng iba't ibang organization. Nakita nyo yung mga placard, no? May placard ng Akbayan, no? Uh, A C Teachers Party List. Uh, galing sa iba't ibang uh, progresibong grupo. Nagmarcha sila papunta sa harap ng Senado. So, yan po sila, mga kababayan po natin. So, tingnan mo yung mga placard nila. P C, P M C, G C, P L M, M L. So, yan po is mga grupo po ng mga leftists, no? Yan, yung mga galing sa bundok ata is bumaba.
Oh. Uh, nagmarcha sila. Oh. Yeah, pag alam natin makibaka. Kasi yung mga totoong nagraralis lang dahil uh, may gustong iparating sa gobyerno, hindi naman sumisigaw ng makibaka. Oh, dapat ang sigaw nila dyan, Dilimaw i-impeach, Dilimaw litisin, Castro ikulong. Hmm. Gaano kaya hakutan dito mga kababayan natin? Ayan sila oh. Hmm. Sinugod na nila, nasa harap na po yan ng Senado mga kababayan po natin, no? At nagmarcha mismo sila paharap ng Senado. Ayan, oh. So dumating sila, nag uh, rally sila doon sa harap ng Senado. Siyempre, asahan natin, no, na talagang uh, magkaka-traffic na naman dyan at sumugod sila sa harap ng uh, Senado ngayon. And ongoing po yung kanilang rally ngayon mga kababayan po natin. So tingnan nyo ha, uh, hindi nila matanggap. Nagdesisyon na nga po, no? Base po doon sa motion ni Senator Bato, ang lahat ng mga senador. At the same time, no? Sino naman kasing tanga ng mga senador yung uh, papayag mga kababayan po natin na ituloy ang proseso ng impeachment, which is ang pinakarason niyan ay ayaw lang po nila, no, na mag uh, na tumakbo si Vice President Sara pagdating ng twenty twenty-eight. Sa maikling salita, ito po ay hindi accountability, sabi nga ni Imee Marcos. Hindi po ito accountability ang kanilang gusto, no, para malaman talaga kung may nilustay, may ninakaw, at kung ano-ano pa mga accusation laban kay Vice President Sara. Ito po ay para i-disqualify si Vice President Sara na hindi makatakbo sa twenty twenty-eight. Dahil may nangangarap po na maging presidente. At isa po dyan, no, si Risa Hontiveros. At isa po sa gigil na gigil ngayon, mga kababayan po natin. Alam nyo, kung si Risa Hontiveros hindi sana pinilit, no, na, sim- na i-convene, simula na agad, kung inantay sana nila itong kagustuhan ni Chiz Escudero na ngayong araw, which is June eleven, so sana hindi agad, no, nagkaroon ng uh, remand or pagbalik to center ito nga impeachment complaint. Eh, minadali nyo eh. Minadali nilang pinasumpa si Chiz Escudero, di ba? Minadali, minadali nilang magsuot ng robe. Okay, kinarma. And at least kilala na po natin yung talagang for impeachment talaga. So ito. So yung eighteen, uh, not for impeachment dahil ayaw nila yung style ng ginawa ng House of Representatives. Ito yung mga sunod-sunuran kay Martin Romualdez. Mga ambisyoso. Anyway, uh, puntahan natin ito mga kababayan. Kung ano po yung ginagawa nila ngayon sa House of Representatives. Ito, tingnan niyo po ito.
Ah, maganda sana na pag-usapan.
So, maya na lang to si Gatchalian pala, no? Pwede rin naman, i-next natin si Gatchalian. Sige, unahin natin si Gatchalian mga kababayan.
Ah, maganda sana na pag-usapan yan during the trial proper kasi yung transparent at fair sa lahat. Mm.
Hmm.
So, ang gusto ni Gatchalian ay magkaroon ng trial. Okay naman yan, Gatchalian. Magkakaroon naman ng trial. And of course, nandiyan ka sa twentieth Congress, di ba? Di pa naman tapos ang iyong kontrata dyan sa Senado. Eh, bakit kasi kayo nagmamadali? Antayin nyo na lang, no? Kasi maganda yung maayos talaga, no? At kung tama itong ginawa nilang proseso, wala nang problema eh. Kaso para sa akin, eh, parang basura na talaga ito eh. No? Kasi pagbalik nila, <laughs> tingnan natin kung ano po yung magiging uh, proseso dyan, kung tatanggapin pa ba ng twentieth Congress. And of course, gigil sila, uh, dismayado sila, dahil ang inaakala nila tuloy-tuloy na at ang pera na, eh, naging bato pa. <laughs>
Hindi naman ibig sabihin kung nag pinakinggan na ito sa trial proper, eh, matutuloy siya. Pwede rin siya ma-dismiss. Pero at least
Pwede talaga ma-dismiss. Ah, siguradong dismiss. Pero bakit pa kayo magsasayang ng oras? Ika nga, maraming kailangan unahin. Sabi ni Senator Bong Go, hindi naman makakain yung <laughs> impeachment na yan. <laughs> And of course, itong mga grupong ito, oh, gaya nitong si De Lima, ano bang inaasahan natin mga kababayan? May asahan ba tayo na matuwa si De Lima? Hindi siguro. Sigurado magwawala. Uh, pakinggan natin yung pagwawala ni De Lima.
Harap-harapan na tayong niloloko.
Agoy. Bakit ka kasi nagpaluko kay Jonel, be?
Wala naman nakalagay kasi sa konstitusyon na pwedeng i-dismiss o pwedeng i-remand o
Hmm. Ah, wala nakalagay. Pero may mandato ang Senado, no, na mag-adapt o mag-create ng panibagong rules of impeachment nila, no? So, mayroon silang kapangyarihan. Dapat nagsenador ka na lang para may kasama si Risa Hontiveros. <laughs>
ibalik ang articles of impeachment. Kaya doon pa lang ay malinaw na hindi ito yung dapat nangyari at uh, ito ay lumalabag sa ating konstitusyon.
Mm. Mm, lumalabag sa konstitusyon. Ganon din naman yung ginawa nyo, lumalabag sa konstitusyon. Yung ginagawa nyo sa House of Representatives, labag din naman yan sa konstitusyon. And kung kini-question po nila, ha, mga kababayan, na ito po is unconstitutional. Alam mo, lahat tayo pwede magsalita na unconstitutional. Opinion yan eh. No? Pero kung gusto nyong patunayan na talagang unconstitutional, pumunta ka na sa Supreme Court. Ano lang man yun. Pumunta ka sa Supreme Court, sabihin mo na unconstitutional ang ginawa ng Senado, at kung ikaw ay papanigan ng Supreme Court, sasabihin ng uh, Supreme Court o Senado, ituloy niyo yan dahil unconstitutional yan. Ganun lang man, no? And uh, ano ba yung asahan natin sa ano ba yung asahan natin sa mga maiingay?
O, yung mga
Ano ba yung gamot para sa maiingay? O ito, may binibigay sa inyo si Rowena Guanzon, yung kaalyado nyo. De Lima, Risa Hontiveros, Koko Pimentel, Gatchalian, Crispo, Binay. O ito, sa mga nag-ingay, France Castro, sino pa? Mga tauhan ni Tambaloslos, ito, may regalo sa inyo si Rowena Guanzon.
O, yung mga towel na towel dyan ha. Dog food muna.
Yung kahol ng kahol, oh, kagaya nito. Tugpo daw muna kayo. Ito, puntahan naman natin ito mga kababayan natin. No? Nagkaroon ng misa ngayon, itong mga kulto ni Tamba, nagigil, nagigil dahil binalik sa kanila ang impeachment complaint. No? Nagparamisa sila, itong mga kulto ni Tamba sa House of Representatives. Aba, may bago, may bago po silang gimmick mga kababayan. Anong gimmick? Dala din nila uh, impeachment complaint, ebidensya daw po nila. Tapos pabindisyon. Nanalangin ang mga demonyo na sana marami pang pera ang darating. Marami pa sanang ipamudmud sa amin. Sayang naman ang one hundred fifty, baka ipabalik sa amin. Amen? Nakakahiya po yung mga Katolikong ito, mga kababayan natin. Ah, ah, seryoso? Ah, yung ina naging bato pa. Hmm, Chihuahua, oh. Yak, yak, ayak, Luistro. Yak, yung mga prosecution panel. Magkano kayang kontrata nila? Pera na naging bato pa dahil kay Bato. Diba? Seryoso ah. Mga banal, banal na aso ni Tambi. Seryoso kami. Desisyon na na ang mga demonyo. Desisyon.
Desires known, and from whom no secrets are hidden, we now place before you these articles of impeachment,
Da, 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 da. Galing oh. Grabe ito mga pare. Dapat yung mga magandang salita ng Diyos yung pinapangaral dahil ito naman yung kanilang obligasyon, you know? Hindi yung makikisali dyan sa article, article of impeachment. Yung mga lahat, yung mga pinapanalangin mo, demonyo yan eh, no? Hindi naman kumikilala sa Diyos yan. Yung mga yan, yung mga kongresista na, wala namang Diyos yan. Ang Diyos nila, pera. Diba? Kaya nga gigil, nagigil po sila na i-push ang impeachment dahil may pera. Wala silang pakialam sa taong bayan na naghihirap. Walang proyekto. Yung ayuda, hindi naman nila lahat nabibigay. No, kung sino lang ang nasigurado nila na buboto sa kanila, okay, may ayuda ka. Kung hindi kanila botante, na. Kaya na lang. Oh, anong panalangin? Pakinggan.
symbols not only of legal procedure, but of a nation's longing for transparency, accountability, and truth.
Mm-hmm. Amen.
Bless these documents, not as tools of vengeance, but as instruments of justice.
Mm. Instrument of justice.
Eh, mga justice pala sa perang nilustay ng mga yan. Paano pala yung justice, no? Sa mga ayudang hindi nakakarating sa taong bayan? Nasaan na pala yung mga flood control na hindi nila inimbestigahan? Sabihin nila, no? Eh, wala namang reklamo. Paano magreklamo? Eh, lahat kayo dyan sa involved. Sa bicameral report, no? Itong mga paring ito, mga banal-banal na ito, di ba? Bakit nakapikit ang kanilang mata, nakasiper ang kanilang bunganga sa isyu ng G A A, ng bicameral report, sa isyu ng PhilHealth, sa isyu ng flood control, sa isyu ng pagbenta ng shares and assets ng ginto, di ba? Sa isyu ng paggamit ng pulburon ni Bongbong Marcos, tahimik sila. O dito kay V P Sara, one hundred twenty-five million na confidential fund. Galit na galit po sila na trap naman na galing mismo sa kay Marcos Junior Di ba? Pero ang confidential fund ng bawat ahensya ng gobyerno, billion, billion. Kumpara mo sa one hundred twenty-five million, mas malaki pa nga yung nakuha nila eh. O, bakit tahimik pala yung mga paring ito? Nasaan po yung mga demonyong hmm, sarap murahin?
May they neither condemn in haste nor conceal wrongdoing. Let no falsehood be enshrined here. Let no truth scribe be weighed in righteousness.
Mga banal!
Every judgment rendered words. May the truth set
Ay po, gala. Yung pare na ito, ang mukhang pera. Pero yung pare na gigil na gigil at galit na galit ngayon, mga kababayan po natin. Dahil yung paring ito, no, yan ang galit na galit kay President Duterte. Yung mga yan, ang grupo ng mga yan, no, na lagi nagrarally para po sa E J K daw. Eh kung talagang makajos ang taong ito, kung talagang para sa bayan ng Pilipino yung mga pari na ito, no, kini-question nila yung mga nangyari sa ating bansa. Paano pala yung mga biktima ng mga adik? Libo-libo. Di ba? Paano pala, no, yung mga biktima ng baha ngayon? Bakit tahimik yung mga ito, no? Sila nag-iingay, dapat yun ang ano nila, eh, push nila eh. Yung makikinabang yung lahat eh. Saan pala napupunta yung pera ng gobyerno ngayon? No? Na wala naman tayong nakikita. Bakit tahimik yung mga ito? Tahimik. Magsusuna naman. Nung nakaraang suna, isang araw, twenty million. Bakit tahimik sila? Gusto nila i-question ang uh, paglustay ng pera ng gobyerno. Diba paano pala dyan sa House of Representatives? Ang mga ginagasto sila sa TRICOM, Quadcom na yan, na walang kakwenta-kwenta yung pinag-uusapan, puro pamumulitika. Oh, dyan lang sa pumerma ng impeachment, no? Bakit hindi nila iniimbestigahan yan? Ah, tanungin nyo, eh, open the book, kumbaga, ilabas nila kung saan nila ginagastos at nilulustay ang pera ng taong, taong bayan. Gusto nila transparency. Dapat yung mga paring ito, yan ang ipapa, yan ang ipapanawagan. Huwag puro anti-Duterte, no? Kasi hindi po sila makaporma. No? Hindi po sila makakutong. Eh yung ito, laki daw ng binabayad sa mga ito.
us free. May justice roll down like waters.
Grabe, no? Nakakahiya yung mga pari na ito, mga kababayan po natin, no? Nakakahiya yung mga pamilya nito, no? Kasi alam ng mga Pilipino kung anong tama, eh. Alam ng Pilipino kung anong totoong nangyayari sa ating bansa. Ang talamak na corruption. Kaya nagalit na galit sila sa mga Duterte dahil hindi sila makakutong sa politiko eh. Wala ng politiko na magbibigay sa kanila ng limpak-limpak. No? Dahil uh, wala na, hindi sila makaka-operate, sila makapagnakaw eh, sa panahon ni President Duterte. Kaya ngayon tuwang-tuwa po sila dito po sa Marcos administration. And of course, no, dito po kay Martin Romualdez. Uh, may sagot dyan si Rowena Guanzon, mga kabayan natin.
O, yung mga towel na towel dyan ha. Dog food muna.
O, ayan, Father, dog food ka daw muna. Alright, maraming salamat po sa atin lahat, mga kababayan. And again, no, uh, tuloy-tuloy pa, tuloy-tuloy pa nga rin yung kanilang uh, ginagawang rally sa loob ng, uh, ah, sa loob, sa harap lang ng Senado, no. Ayan po, at uh, nagsidatingan pa yung mga bagong hakot. Balita ko, yung naunang batch daw, one thousand, yung nahuli is two hundred na lang. Alright, maraming salamat po sa atin lahat. Thank you and God bless, mga kababayan. Huwag kalimutan mag-like and share. Hindi tayo papayag uh, na mag, uh, magtatagumpay itong mga demonyong ito na nagtatago sa magagandang kasuotan, kagaya ng pari na yan. Pero masama naman ang kanilang tunay na intention.